Ayan po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan sa episode na ito, ano po? Tayo po ay pumasyal na uli dito sa area number two. At gawa po ng check na uli natin yung mga saging. Oh, sayang ho pag may nalikdang. O ay dating lilibutin ang buong area para lang sa mga saging po. Yan, dito na po tayo sa loob. Sayang, sayang pag po masisira. Dito, wala naman dito. Para po ma-schedule na rin para pati natin yung ano, yung ibang saging. Dito wala. Ito yung mga tinibaan natin dito. Wala. Dito ka sa gilid. Dito, ay payat pa. Lubhang payat pa po. Meron pang bikuyo. Yun. Nag-iitlog po siya, oh. Yan, oh. Itlog po pala yung maraming iyan, oh. Buti din natin nasagi. Yan, oh. Mm. Yan pala, yan, oh. Pagkatayog-tayog ng tayo, ano po, oh. Nakikita niyo po yung mga puti na yan. Itlog po pala ng bakuyo yan, oh. Napahinto na tayo din, eh. Ganyan po pala yan. Oh. Pag po mai-update ko kayo dito, update ko po kayo. Balikan natin at gawa na malapit na rin naman yung saging. Hindi lang ho natin sure kung ilang day siya mag-aano po ba? Maglalabas. Oh. Kala ko kung anong kinakain pala, umiitlog. Kinakain po yun, yung sasabi nila suicide. Sa saging. Payat pa, ating tatanggal na lang ho ng puso. Saging lang ang may puso. Yeah.
Dito po tayo sa bandang kabila. Sayang pag minalik daw. Oh, yeah. Yeah, saging na pula oh. Hindi ko lang sure kung nakakain na rin. Pink po pala rin. Yung atin doon ay pula ano. Ari po na may pink oh. Banana pink. <laughs> Kaharap natin saging oh. Ako po ang nagtanim nito. Yan. Magtatanim din pala ako nito dun sa atin. Ano po? Doon sa ating ano? Malapit sa kubo oh. Yeah, ayan, gara oh. Yan po ay kasalukuyang ng pandemic. Sa sobrang hilig ni KA BESTFRIEND. Iya, di nagtanim oh. Yan pa oh. Ayos din na oh. Pangalis ano din natin oh. Dami niyan. May natira pang ilang lahi oh. Nasaan ang totoong saging? Aray, ah parang meron na rin nga din eh oh. Yun po oh. Dalawa. Yung isa lang ang pwede. Timot hindi lugi ang ating baba. Yun po oh. Kaso muna ka. Sangat. Titibain na po natin. Nakasingit po pa saan ng ano, kalamansi. Yan. Ay, walang dyan nalagot. Alak ang buog po. Oh.
Yan po, kumbaga kung nilampasan ko ari, kung hindi natin in-update, wala na naman oh. Na ay, may mga tama na rin ho yung kabilang banda oh. Mag-iisang piling na. Lakad po pa man din. Babagsak eh. Yung pang ating ano. Yeah. Ah. Laki ho. Ah. Panalo. At walang kalaban. Lagi ho tayo panalo ay. Walang mananalo sa atin. Lagi walang kalaban eh. Pag may kalaban na ay, kaunahan tayo sa huli. <laughs> Oh, di ba? Lilibot pa po tayo din. Ito, lakatan. Ito, maliit pa. Yun po yung ibon na naghuhuni ng ibong bahaw. Dito kaya sa kabila. Baka may mapapadagdag pa. Yung isa pwede na to. Ah, ubos din oh. Bihira. Hindi ako nakalimot dito. Sayang oh. Butod na lang yung natira. Yan na. Sayang. Oh. Hayain na ho. Sa ibon na. Ilan na eh. Yan po yung isa oh. Babalikan na lang po natin yan. Ikot muna tayo sa bandang Ilaya. Sayang po.
Wala dito. Diba, na lang po natin yun. Yan po ay sa totoo pinanghinayangan din namin, kaso nga ho, mas marami po bang masisib dun sa kabila? Kumbaga hindi po naman totoong pababayaan, kumbaga napabayaan, ay di hanggat kaya po namin libutin, libot. Oh. Gawa po ng sa pagtanim, banat, kumbaga tanim ng tanim po ay oh. Di sayang nga po. Hindi po naman lahat, mas marami pa po naman tayong na i-harvest oh, kumpara sa mga nasira. Kagaya po sa amin, sila utol po naman may mga iba't iba pong trabaho ay oh. Kumbaga hawak po ng, hindi nila hawak ang oras po nila oh, kung kailan lang sila maging bakasyon. Pero yung kagaya ko po, kumbaga di isinisingit natin sa ibang gawa natin yung ating pag ano po, pagbibisita dito oh. Kaya nga po, kumbaga hindi pwedeng tamarin, oh, bawal tamarin. Bawal munang tamarin, saka na. Pag wala nang gawa, saka tayo tatamad. Tatamad rin pala yan. Oh, padalwa rin. Hmm. Yun, nahulog na. Ayos naman. Oh. Ayan po, sa ganito po namang kondisyon, ito po ay pinagpapasalamat po natin lahat sa Panginoon. Oh. Tapos po, pinagpapasalamat po natin ito, ah, ah, nagpapasalamat po ako sa aming pong mga, sa aming pong magulang, oh, at gawa ng pagsasipag at sipag po na nakita niyo ako, ay siguro po ay many times pa yung sipag nila. Kasi ho, nung unang nasadya nila ito, kumbaga po ba ay, ay di pa, ano pa nga, para makasadya po ba, di kailangan ng doble-doble sipag, ano po. Yan, salamat sa magulang po namin. At talagang kahit papaano po sa panahon ngayon, kumbaga ay meron tayong mga bukid na napupuntahan. Ay yung sipag ko po ay hindi pa sapat sa sipag nila. Yun po ang nakikita ko kahit hindi nila ipaliwanag po ba sa atin. Yun po ang nakikita ko. Ayos naman, panalo. Nakadalawa po tayo.
Laki ng luhod ng isa. Kaya po minsan tinatanong ko sa kanila kung ibebenta o kakainin na lang ng pamilya po ba. Pag sinabi benta, ibebenta. Pag po ano, hindi pang kain nga ng pamilya. Yan. Ayos, panalo. Ayun po, at pa, uh, para po naman sa ating mga manonood, salamat po ano po at nandyan kayo. Uh, para po sa akin, ako, uh, gawin po nating inspirasyon ang ating kapamilya, magulang, lahat, lahat po ng naka ng ano sa atin, kumbaga lalo na sa mga taong masisipag, matataas ang pangarap. Ano po, yung may mga napundar sila, yan. Kumbaga gawin po natin silang inspirasyon at yan po'y nasasabi ko, ka-i-inspire po natin sa kanila, hindi natin namamalayan yung tinatrabaho natin. Nade-develop na pala sa papunta dun sa ating ini-inspirasyon na dadating ang panahon ay andun na rin tayo sa ating pangarap. O, yun lang po. At saka po sa lahat-lahat po ano, yung sa ating po namang mga ano na may karamdaman, sana po uh, pinagdarasal din po natin ang lahat, oh, na sana ay dagli ang paggaling, oh, oh yan. Lahat-lahat po. Kaya po naman nasabi natin yan na um, nagiging gawin nating inspirasyon ay yung mga yung mga ano po, yung mga taong ang masisipag at di natin namamalayan, kapapano, kumbaga ka-inspire natin sa kanila, andyan na, andyan na pala. Ganun na rin pala tayo kasipag. Yan po ang nakikita ko yun. Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Buhay bukid. Bye.